Ikinatuwa ng mga magsasaka ng ubas sa La Union ang nakararanas o nararanasang mainit na panahon sa bansa dahil sa magandang idudulot nito sa kanilang pananim. Ito ang balita ni Bernard Dadis.
Kung ang mga magsasaka sa mga probinsya ng Zambales at Davao ay nalulugi dahil sa pagkatuyo ng kanilang mga pananim, mas pabor naman sa mga magsasaka sa La Union ang nararanasang mainit na panahon dahil lalong yumayabong ang kanilang pananim. Hitik sa bunga ang mga tanim na ubas ng mga magsasaka, kaya naman maging ang mga turista ay tuwang-tuwa at enjoy, hindi lang sa pagkain kundi maging sa selfie.
During rainy season, marami, medyo mas marami ang diseases. So, at saka, pag kasi yung at flowering stage at naulanan yon, maraming masisira. Unlike pag sunny time, ngayon summer, ang kailangan mo lang naman yung dilig ang kailangan.
Red Cardinal ang tawag sa variety ng ubas na akma sa tropical countries, gaya ng Pilipinas, at lalong tumatamis ang lasa nito pag panahon ng tag-init. Dalawang beses sa loob ng isang linggo lang kinakailangan diligan ang mga tanim na ubas. Ngunit pag malapit ng i-harvest ang mga bunga nito ay di na nangangailangan ng tubig. Bago mamunga ang isang bagong tanim na ubas ay aabot sa 6 na buwan hanggang isang taon ang hinihintay at maaari itong mamunga hanggang 10 taon. Sa loob ng isang taon ay 3 beses namumunga ang punong ubas.
Sa ngayon, ang immediate na concern namin is to produce more. So we expanded production. Actually, I'm expanding production in my farm in Nueva Ecija. Actually, tatlong beses bubunga ng grapes in the Philippines. Eh, sabihin lang natin, eh, bunga niyang 15 kilos isang puno isang taon. Eh, if you have 1 hectare, di pwede na. Mabuhay ka ng disente at komportable.
Mayroong mahigit 5 ektaryang taniman ng ubas ang makikita sa Barangay Urayong at Barangay Santiago sa Bauang, La Union at nasa 20 magsasaka ang nangangalaga nito. Ngunit ayon sa lokal na pamahalaan, kulang pa ang produksyon ng ubas sa probinsya kumpara sa laki ng demand nito sa merkado.
Because grapes is very demand, no? So hinahanap yan. Pati yung there is season kasi yung pagbubunga. At saka yung peak season, medyo gaya ng sinabi ko kanina, yung production is kulang pa.
Nakararating ang supply ng ubas ng Bauang sa iba't ibang dako ng Region 1, Bicol at Visayas. Mabibili ang ubas sa taniman nito sa halagang 180 hanggang 200 pesos kada kilo. Kasamang La Union News Team, Bernard Dadis, UNTV News Worldwide.